Samantala, kinakiligan ng mga fanay ang naging interaction at short dance cover ng P-pop girl group bini members na sina Stacey, Colet at Sheena kasama ang mga enhypen members na sina Sunoo, Jay at Heeseung.
Suno. Hijog, yes.
At habang sinasayaw ang XO Only You Say Yes. Comment ang netizens sa video, this is iconic.
Oh, 'di ba?
Yes! Iconic kasi, di ba?
Mm.
Enhypen, ito yung group, mga K-pop to.
Yes, sikat 'yan.
Ito yung mga sikat.
Sikat yung
Yung mga
Sikat.
enhypen.
lalaki, di ba?
Oo.
Parang enhypen sa Pilipinas din ba yan?
Hindi, sa
Sa Korea.
Yung sa abroad. Ay, kaya nga K-pop pala, sorry,
Korea, oo.
Mm.
sorry.
K-pop.
May naisip kasi ako yung P-pop na galing sa contest, di ba dati?
Oo, oo.
Ito, isipin mo, makakolab nila yung enhypen.
Parang kung hindi ako nagkakamali yung sinabi mo na ano, galing sa contest, yung Horizon yata
Mm.
Ayun, Horizon, Horizon, tama.
yun. Oo, oo. Itong enhypen, sikat din. So, naka-collab ng BINI, di ba?
So, ibig sabihin, ganun talaga.
Sa KCON to eh, sa KCON.
Oh, so ganun na talaga kasikat ang BINI na makakolab nila itong enhypen, di ba?
Oo. Oo, di ba sa kabila?
Oo, ano na, tuloy-tuloy na talagang kanilang international career
Kasikatan, oo.
Oo.
nitong BINI.
In fairness, Diyos,
Na maging ano, 'di ba, yung pag-compare sa kanila sa SB19 na marami ang nagagalit dahil pareho naman silang Filipino artists na hindi daw dapat pinagko-compare, 'di ba?
Oh. Hmm. Ay, oo naman. Dapat parehas natin silang ipagmalaki at lalo pang itaas, 'di ba?
at lagi natin tangkilikin dapat ang mga music nila, di ba?
Yes.
Yes.
Mm.
May kanya-kanya silang achievements.
Dahil talagang
Correct.
oo.
At eto namang BINI, 'di ba, sa kabila ng mga negative dahil nga sa pagtatakip ng mukha sa airport, 'di ba, mga negative sa kanila, tuloy lang sila.
Mm, mm.
Pero syempre, dapat yung management din, yung BINI rin, makinig din tayo sa constructive criticism, 'di ba?
True lalo.
Galing sa outside para mas ano pa talaga, mag-ano pa sila, lalo pa silang
Mas lalo kayong tangkilikin,
Mm.
sumikat.
mas lalong mag-boom ang inyong career, di ba?
Mahalin! Mahalin ng fans.
Oo, correct.
Oo, kasi
Dahil gusto silang masilayan, 'di ba?
Mm.
pwede yung iba, di ba, nagko-commit na sila, ay, ayoko na nga dyan sa BINI, may mga gano'n na tayong nababasa, di ba?
Mm, mm.
Dahil gusto namin makita pero pinagdaramot sa amin, di ba?
Oo.
Mm.
So, parang ang comment pa nga ng iba, ano, pag may show sila, magbabayad na lang kami, manonood na lang kami para makita sila, yung gano'n, di ba?
Mm, mm.
Pero sana maintindihan din ng management ng BINI yung mga comments, yung sinasabi o reaction ng mga tagahanga nila.
I'm sure si Direk Lauren Dyogi ay
Pero for sure naman, oo.
Oo,
marunong yan.
Yes,
oo,
Marunong yan tumanggap.
ginagawan na ng paraan 'yan at nakarating na sa kanya.
Yes.
mabait siya si Direk Laurenti Dyogi, di
Mm.
Yes.
ba? Na sinasabi siya si Kuya,
Yeah.
Ay.
Mm.
pero hindi naman daw totoo.
<chuckles>
Correct.
Yung nakausap ko, di ba?
Yeah. Hanggang tsismis pa rin hanggang ngayon,
Oh, pero
Oo.
tsismis pa rin.
sino nga kaya si Kuya, di ba?
Mm.
Mm.